Ulilang lubos na si Elena. Pareho kasing namatay sa malubhang karamdaman ng kanyang mga magulang. Kaya teto siya, mag-isang tinutustusan ang kanyang sarili. Noong minsang magipit nga siya, ay lumapit siya sa mga kamag-anak, pero pinagtatabuyan siya ng mga ito. Mukhang hindi raw siya mapagkakatiwalaan at mukhang hindi magbabayad. Nakakahiya raw siya at sa kanilang magkakamag-anak, siya lamang raw ang pulubi. Kaya naman dahil sa napahiya siya, ay nagpumilit na lamang siyang magtrabaho sa kabila ng kanyang murang edad. Namasukan siya bilang serbidora sa isang maliit na restaurant. Walang nakakahalata na siya ay 14 anyos pa lamang dahil sa dalagang-dalaga na ang kanyang kaanyuan. Kahit maliit lamang ang kanyang sweldo, kanya itong pinagtsatsagaan. Makaraos lamang siya sa pang-araw-araw. Malungkot ang buhay ng isang ulila, pero kanyang tinitiis upang makalimutan iyon. Nagpapakakuba na lamang siya sa pagtatrabaho at hindi na siya nakapagpapatuloy pa sa kanyang pag-aaral dahil sa walang panahon. Hindi kasya ang oras niya para roon. Samantala, patuloy pa rin siyang binubuli ng mga kamag-anak. Oras na nakikita siya ng mga ito sa daan. Ang sabi pa nga ng mga ito ay mukha pa rin siyang pulubi kahit na meron na siyang trabaho. Mukhang napakaliit lang raw ng kanyang sweldo. Bagamat hindi siya sumasagot sa mga ito, sa loob-loob niya't kakarampot lamang ang kanyang sahod. Pero at least ay nakakatayo na siya sa sarili niyang mga paa. Kadalasan, yung mga bumubuli sa kanya, kung hindi pinsan ay ang tiyahin niya at pati na rin ang kanyang mga tiyuhin. Samantala, habang pinapalakad ni Elena ang alagang aso na si Kobe, bigla naman siyang nilapitan ng kanyang mga pinsan. Ang pangalan ng mga ito ay sina Ivy, Irene at Irene. Magkapatid ang mga ito at madalas siya nitong bulihin. Ang baboy mo naman, sa kalsada mo pa talaga pinapatay ang aso mo, wika ni Irene sa kanya. Huwag ka nang magtaka, tignan mo pa lang yung pagmumukha ng babaeng niya, no? Mukhang tae. Natatawang sambit naman ni Ivy. Bigla namang nagpaliwanag si Elena. Hindi ako nagpapadumi ng hayop, pinapalakad ko lang siya. Dahil sa kanyang inihayag, nagkatinginan ng dalawa at pagkuway tinawanan siya ng mga ito. Kaya naman kahit hindi pa siya nagtatagal sa pagpapalakad ng aso, napagpasyahan niya nang pumasok sa loob ng bahay. Narinig pa nga niya na bago siya makalayo, sinabihan siya ni Irene na nakakahiya raw siya dahil hindi na raw nag-aaral. Doon ay medyo napaisip si Elena. Mukhang tama naman ang naging opinyon nito, kahit na siya ay nilalait nito. Dapat lang na makabalik siya sa pag-aaral. Ito ay upang magkaroon siya ng dangal sa kanyang sarili at para may maipagmalaki balang araw.
Napakamot na lamang rin siya sa ulo ng mga sandaling iyon. Kung hindi lang malapit sa tinutuluyan niya ang mga kamag-anak, ay wala sanang magpupuna sa kanya. Walang mangingialam sa kanyang buhay. Pero kailangan niyang pangatawanan ang mga nangyayari. Hindi siya mayaman upang lumipat ng tahanan. Samantala, kinabukasan, habang abala sa trabaho si Elena, biglang may tumawag sa kanya na isang customer. Nasilayan niya na isa itong binata. Mukhang may ipapa-order ulit ito sa kanya. Agad siyang lumapit rito. Ano pong kailangan niyo, sir? Meron pa ba kayong ipapa-order? Wala na. Busog na rin kasi ako eh. Grabe, ang sasarap pala ng mga pagkain niyo rito. Kaya hindi ako nagsisisi noong sahod ko na dumiretso ako dito para kumain. Siya nga pala, huwag mo na akong ipupo. Tawagin mo na lang akong Ben. Alam mo ba, miss, parang hindi ka nababagay dito. I mean, mukhang bata ka pa at dapat hindi ka pa nagtatrabaho kung hindi ay nag-aaral. Nagulat naman siya nang banggitin ito ng lalaki. Hindi niya lubos akalain na malalaman nito ang tunay niyang edad. Nahalata nito na hindi pa siya 18 anyos. Napayuko na lamang si Elena dahil doon. Kasi po, may dahilan ako kaya maaga akong nagtrabaho. Pakiusap ko lang po na sana huwag niyo po itong ipagsabi sa amo ko at baka mapatalsik po ako sa oras na malaman niya na minor de edad pa lamang ako. Hindi na kasi siya humingi ng mga papeles nung nag-apply ako rito. Napangiti muli ang lalaki. Yan ka na naman eh. Pinupo mo na naman ako. Ben na lang ang itawag mo sa akin. Siya nga pala. Ano nga palang pangalan mo, miss? Pwede bang malaman? Tanong pa nito sa kanya. Hindi alam ni Elena kung ano ang motibo ni Ben, kung bakit gusto nitong kausapin siya. Kaya naman nag-isip na lamang siya ng paraan upang lubayan siya nito. Total ay tapos na rin itong kumain at nakapagbayad na rin naman na. Sorry po sir ah. Nakalimutan ko nga pala na may hugasan pa ako sa kusina. Sige sir, maiwan ko na kayo. Maraming salamat po sa pagpunta. Sambit niya rito at lumayo na sa lalaki. Narinig niya na tinatawag pa siya nito, ngunit hindi na lamang niya pinansin pa. Dumiretso na lamang siya sa kusina at nagpalipas ng ilang minuto roon. Makaraan nito ay lumabas na nga siya. Ano naman ba yan, Elena? Bakit iniiwanan mo ang trabaho mo? Mabuti na lang, eh napansin ko na merong isang umorder sa isang table. Tinatawag ka raw pero tuloy-tuloy ka raw na naglalakad. Parang iniiwasan mo raw yung isa pang tumatawag sa'yo. Wika ni Camille, ang kanyang katrabaho. Maraming salamat ha. Talagang iniiwasan ko lang talaga yung lalaki na yon. Tapos na siyang kumain pero parang malaki ang interes niya sa akin eh. Paliwanag niya rito. Napangiti naman ang babae. Siya nga pala, mas matanda ito sa kanya. Pero dahil sa pagkakaalam nito patungkol kay Elena na magkasing edad lamang sila, ay akala nito ay 18 anyos na rin siya.
Bakit ayaw mo na lang ibigay yung number mo sa kanya? At sa text na lamang kayo mag-usap? Gwapo naman yun ah. Pakipot ka pa eh. Pero seryoso na ako. Nanliligaw ba sa'yo yun? Tanong pa nito sa kanya. Hindi naman sa ganun pero parang gusto niyang malaman ang patungkol sa akin. Nakakahiya kasi eh. Natawa na lamang si Camille. <laughs> Nahiya ka pa? Hayaan mo, kapag nakita ko ulit yung lalaking yon, sasabihin ko na single ka pa. Irereto talaga kita sa lalaking yon. Abay, huwag mong gagawin yan, Camille. Ano ka ba? Nag-iipon pa ako para mag-aral. Ayoko munang pumasok sa isang relasyon. Alibay niya pa rito. Masyado ka namang pabebe. Basta, kapag nakita ko ulit yon, yun ang gagawin ko. Pamimilit pa nito sa kanya. Kilala niya ang babae. Kapag meron itong sinasabi, ay talaga namang gagawin ito. Napatunayan niya na ang ugali nito sa loob ng 7 buwan niyang pagtatrabaho rito. Hindi nga siya nagkamali ng inaasahan. Makaraan lamang ng 5 araw, muling nagpakita sa kanya si Ben. Kumain muli ito sa restaurant na kanyang pinagtatrabahuan. Mabuti na lamang, si Camille ang naghatid ng pagkain nito, kaya't hindi niya ito nakausap. Ngunit napansin niya na mayroong ibinulong si Camille doon sa lalaking iyon. Napatango na lamang ito at napatingin sa kanya. Ngunit hindi naman na siya kinulit pa ni Ben. Hanggang pagtitig lamang ang ginagawa sa kanya. Nang matapos nitong kumain at nang makaalis na, nilapitan siya ni Camille upang ito'y kanyang kumprontahin. Camille, matanong nga kita, ano bang sinabi mo sa lalaking yon? Bigla naman itong napangiti habang nagsasabi ng, ay ano pa ba? Eh dinireto kita. Alam ko na yung number mo, hindi ba? Kaya't ibinigay ko na sa kanya. Nabigla naman siya sa inihayag nito. Sabay bulalas ng, ano ka ba? Bakit mo ibinigay? Ikaw talaga, Camille. Nagdidesisyon ka na lang ng basta-basta. Pag-uwi niya sa kanila, inaasahan niya na ang pag-text ni Ben. Nagsimula ito sa pangangamusta nito sa kanya. Kaya naman siyempre, sinagot niya ito ng maayos. Hanggang sa mauwi ito sa pagtatanong sa kanya kung meron na ba siyang nobyo. Natagalan pa siya sa pagsagot pero agad naman niyang sinabi na wala. Sa hindi malamang dahilan, biglang natuwa si Ben. Ang pahayag pa nito sa kanya ay mainam iyon upang makatuon lamang siya sa pagtatrabaho. Dito nagkaroon ng pagkakataon si Elena na kumprontahin ang binata. Teka, bakit mo nga pala hiningi ang number ko sa katrabaho ko? Wala lang. Gusto ko lang sanang makipagkaibigan sa'yo. Bakit? Masama ba ang ginawa ko, Elena? Tugon naman ni Ben sa kanya. Hindi naman pero natanong ko lang. Sige na, matutulog na ako. Maaga pa ang pasok ko bukas eh. Good night. Tugon niya rito bilang pagtutol sa kanilang usapan. Sa totoo lang, ayaw niya namang maging isnabera. Pero ramdam niya kasi na balang araw ay liligawan na rin siya nito. Sa loob-loob niya, kapag nangyari iyon ay sasabihin niya kaagad sa lalaki na hanggang magkaibigan lamang sila.
May balak pa siyang mag-aral balang araw. At baka maging mitsa pa iyon ng lalong panlalait sa kanya ng mga kamag-anak. Ngunit hindi niya maipaliwanag sa kanyang sarili kung bakit sa maikling oras lamang ng kanilang pag-uusap ay nakaramdam siya ng saya na noon pa lamang nangyari sa kanya. Samantala, habang nagbibisikleta si Elena, ay bigla siyang pinahinto ni Berto. Tiyuhin niya ito na ama nina Ivy at Irene. Siyempre, bilang paggalang niya rito, ay huminto naman ang dalagita. Bakit po, Tito Berto? Ano pong kailangan niyo? Pinagsisihan niya kung bakit pa niya ito pinansin. Noon niya lamang kasi napuna na namumula ang mukha nito. Ibig sabihin nito ay lasing. Pwede bang pahingi ng pera para pang-inom ko bukas? Sambit nito sa kanya. At para makaiwas sa gulo, dahil batid niyang mainitin ang ulo ng kanyang tiyuhin, dumukot siya ng 200 piso at iniabot ito sa lalaki. Pagpasensyahan niyo na lang po ito, tito ha. Noong nakaraan po kasi nagbayad po ako ng inuupahan kong bahay. Malayo pa po kasi ang sweldo ko. Kaya't pinagkakasya ko na lamang po yung gastusin ko sa pang-araw-araw. Nang abutan niya ito ng pera, ay nasilayan niya kung papaano na dismaya ang pagmumukha ng lalaking ito. Ano? Ito lang? Bakit ka pa nagtatrabaho kung sumusweldo ka lang naman ng kakarampot na pera? Kulang pa to sa pangsugal ko eh. Kailangan ko ring magsugal. Nakakahiya ka naman bilang pamangkin. Ikinakahiya kita. Bakit pa kasi sa dinami-dami ng pwedeng maging anak ng tatay mo, eh ikaw pa na madamot? Bagay sa'yo na sumama ka sa libingan niya. Umalis ka na nga rito. Nahalibadbaran ako sa pagmumukha mo. Pagtataboy pa sa kanya ng walang kwenta niyang tiyuhin. Hindi na lamang nagsalita si Elena. Lumayo na lamang siya sabay sakay sa bisikleta. Sa loob-loob niya, tinatanong niya sa kanyang sarili kung bakit siya ang nakakahiya, samantalang yung tiyuhin niya naman ang walang trabaho. Pabigat lamang ito sa asawa na nagtatrabaho sa ibang bansa. Kaya siguro nawalan ito ng allowance, ay baka nahuli ito o nalaman na meron itong ibang babae. Alam kasi ni Elena na bukod sa ito ay sugarol, umiinom pa ng alak, kaya't malaki ang tiyan at mahilig rin itong mambabae. Yun tuloy ang itinuturo niyang dahilan kung bakit pati siya ay hinihingian nito ng pera. Nangako pa nga siya sa kanyang sarili na hindi na dadaan sa tapat ng tahanan nito. Yun ay upang hindi na ulit siya nito tawagin pa. Nang makapunta na siya sa kanyang trabaho, nausisa siya ni Camille kung bakit para atang mainit ang ulo niya. Kaya naman siyempre, nabanggit niya yung patungkol sa kanyang tiyuhin. Grabe naman, kung ganoon yung sinabi ng tito mo, parang hindi kapatid ng papa mo eh, no? Gumagamit ba yun ng droga? Parang wala sa katinoan eh. Pahayag ni Camille sa kanya. Sa mga sandaling iyon, ay naghahanda pa lamang sila upang magtrabaho.
Ewan ko ba dun kay Tito? Baka nga gumagamit pa yun eh. Pero syempre mahirap nang magbintang. Sa pagkakaalam ko kasi, noong nabubuhay pa si Papa, ay may hidwaan silang dalawa. Ganon na talaga ang ugali ng tito ko na yon. Tugon ni Elena. Kaya naman napatawa na lamang si Camille. At dahil dumating na ang kanilang amo, nagsimula na sila sa pagtatrabaho. Silang dalawa lamang ang naghahanap buhay roon kaya dapat ay mabilisan ang pagkilos nila, lalo na't maraming kumakain roon. Nang matapos na ang duty niya, ay muli siyang nagbisikleta pauwi sa bahay. Kaso nga lang, hindi niya inaasahan ang magiging tagpo. Paano ba naman kasi, ay hinarang siya ng magkapatid na Ivy at Irene. Talagang hinarang nito ang kanyang daraanan, kaya't napilitan siyang bumaba. Kitang-kita niya rin na tila nanilisik ang mga mata ng dalawa, na animoy galit na galit sa kanya. Ano bang problema niyo mga pinsan? Bakit niyo hinarang yung dinaraanan ko? Dito na nga ako sa kabila dumaan eh. Dahil yun sa kagagawan mo, napakadamot mo. Nang dahil sa'yo, natalo si Papa sa sugal. Kaya man kami ang napagbalingan. Wika ni Irene. Bakit? Ano bang kinalaman ko roon? Saka teka, ano ba yung ginawa sa inyo ni Tito? Tanong niya rito. Ano pa ba? Eh di sinaktan niya kami. Paano ba naman kasi? Kulang yung ibinigay mong pera, kaya't napilitan siyang ilabas yung naipon niya. Kaso natalo pa nga siya eh. Nalimas na ang lahat ng pera niya. Kaya kami ang napagbuntungan ng galit. Pagbabayaran mo to, Elena. Pagbabayaran mo ito. Napakakuripot mo. Sambit ni Ivy. Oo nga, dapat ang gawin sa'yo ay ang bugbugin. Pahamak ka lang, kaya't dapat kang turuan ng leksyon. Kaya ka siguro nawala ng mga magulang eh, dahil napakamalas mo. Isa kang malaking balakid dito sa mundo. Galit na galit na wika ni Irene. At hindi niya inaasahan ang sumunod na tagpo. Paano ba naman kasi ay bigla siyang sinampal at pinagsasabunutan ng dalawa hanggang sa siya ay tuluyang mabugbog. Hindi niya inaasahan na makakatanggap siya ng sampal, sabunot, at pati na rin sipa sa kanyang mga pinsan. Ni hindi niya kayang ipagtanggol ang kanyang sarili. Ni hindi nga siya nakapagpaliwanag sa mga ito para silang nawala sa katinoan kung siya ay gulpihin. Sa bawat dampi ng mga kamay nito sa kanyang balat, damang-dama niya ang malaking inggit ng mga pinsan para sa kanya. Pabigat rin kasi sa buhay ang dalawang magkakapatid na ito at talagang umaasa lamang ito sa kanilang ina sa ibang bansa. Samantalang siya, bagamat maagang naulila, ngunit sa edad na 14 years old, ay nakatayo na sa sariling paa. Samantala, tinigilan na lamang siya ng mga ito nang mapasubsob na siya sa lupa. Pagkuway lumayo na ang mga ito sa kanya. At sa nanlalabong paningin ni Elena, may naaaninag siya sa di kalayuan na isang lalaki. Pamilyar iyon sa kanya at nakasakay ito sa magarang motorsiklo. Maya-maya pa ay tuluyan nang nandilim ang lahat sa kanya at hindi niya namalayan ang pagtakbo ng oras. Hindi alam ni Elena kung ilang oras siyang nakatulog.
Pero nagising na lamang siya na nasa kalye at tinutulungan niya ang isang binatilyong naka-wheelchair na makatawid sa kabilang kanto. Siya ang nagtutulak sa wheelchair nito. Hindi niya alam kung bakit parang bumalik siya sa nakaraan noong siya ay 8 taong gulang pa lamang. At nang makatawid na sila ng binatilyong naliligaw, ay binigyan pa niya ito ng mga kain at maiinom. At hinding-hindi niya malilimutan ang sinabi nito sa kanya. Hinding-hindi ko makakalimutan, bata, ang kulay ng iyong mga mata at ang kulay ng iyong buhok. Matapos itong sabihin ng binatilyo, nagulat si Elena nang siya ay magising na nasa kwarto na sa isang ospital. May benda na rin ang kanyang mukha at may dextrose na na nakakabit sa kanya. Dito niya napagtanto na panaginip lamang pala iyon kung saan ay pumasok na naman sa kanyang alaala yung binatilyo na tinulungan niya noon na makatawid sa kabilang kanto. Nang igala niya ang kanyang paningin sa silid na iyon, nagulat na lamang siya nang masilayang binabantayan pala siya ni Ben. Nang mapansin ng lalaki na nagising na siya, ay gumuwit ang matamis ng ngiti nito sa labi at nagtanong sa kanya. Kamusta na ang kalagayan mo, Elena? 3 oras ka ring tulog dahil matindi ang ginawang pangbubugbog sa'yo ng dalawang yon. Medyo ayos na ako. Masakit lang talaga ang ulo ko pero natitiis ko naman. Maraming salamat, Ben, ha. Mabuti na lamang ay dumating ka noong oras na yon dahil kung hindi ay katapusan ko na talaga. Tugon niya rito. Walang anuman yon, Elena. Alam mo, hinding-hindi ko makakalimutan ang kulay ng iyong mga mata at ang kulay ng iyong buhok. Nakangiting wika ni Ben. At sa pagkakasabi nito ng lalaki, biglang may naalala si Elena. Ito ay ang mga kataga na iyon. Hinding-hindi niya makakalimutan na binanggit iyon ng binatilyo sa kanya noong maliit pa lamang siya. Kaya't iyon ang sinabi ng lalaki. At iyon kasi ang palatandaan na meron siya. Kulay brown ang kanyang buhok, samantalang kulay abo naman ang kanyang mga mata. Namana niya ang katangian na iyon sa kanyang banyagang ina. Samantala, napatitig ng matagal si Elena kay Ben at maya-maya ay nagsabi siya ng, "Hindi maaari. Ikaw ba, Ben? Yung lalaking tinulungan kong tumawid sa kalsada dahil naka-wheelchair lang siya at wala pang kasama?" Paninigurado niya rito habang nanlalaki ang mga mata. Pinilit niya na lamang na makapagsalita kahit na may konting iniinda pa. Bigla naman itong napatango habang nagsasabi ng, "Oo, Elena, ako nga yung lalaking yon. Noong panahon kasi na iyon, ay hopeless na ako dahil sa malala kong sakit na tinatawag na leukemia. Umalis ako sa bahay namin sa ganoong kalagayan at nagpakalayo-layo para hanapin ang sarili ko. 2 linggo na akong hindi umuwi sa amin noon nang makita mo ako sa lansangan.
Napakaliit na bata mo pa lamang noon pero handa kang tumulong sa akin. Tinandaan ko ang kulay ng iyong buhok at pati na rin ang iyong mga mata. Sa maniwala ka man o sa hindi, ay parang nagkaroon ulit ako ng motibasyon na lumaban para sa buhay ko. Kahit na wala na talagang pag-asa pa. Kaya naman umuwi na ako sa amin. At sa pagkakataon na iyon, ay nakatagpo ng mahusay na doktor ang parents ko. At yun nga, gumaling na talaga ako. At kung kailan gusto na ulit kitang makita, ay hindi na kita mahanap pa. Hanggang sa mapadpad ako sa lugar kung saan ay makikita kita ulit. Yun ang dahilan kung bakit gusto kong mapalapit sa'yo. Handa kitang tulungan, Elena. Sabihin mo lang sa akin. Maraming salamat talaga dahil nakipagkaibigan ka na sa akin. Kwento ni Ben. Grabe, hindi ako makapaniwala. Hindi ko inaasahan na magkikita ulit tayo. Sadyang maliit nga lang talaga ang mundo. Anong itutulong mo sa akin, Ben? Malaking bagay na rin talaga yung pagsugod mo sa akin dito sa ospital. Kung alam mo lang, ay talagang nadugtungan ng buhay ko. Ano nga palang trabaho mo, Ben? Tanong pa niya rito. Isa akong nagmamay-ari ng dalawang negosyo na binigay sa akin ng mga magulang ko. Handa akong tulungan ka para makabalik sa pag-aaral. At sa akin ka na rin magtrabaho. Ito na lamang yung magiging ganti ko sa iyo, Elena. Sa kabutihang pinaramdam mo sa akin noong nawawala na ako ng pag-asang mabuhay. Huwag kang mag-alala, malaki ang ipapasahod ko sa iyo. Alam ko na rin yung tunay mong edad. Masyado ka pang bata kaya magagaan na trabaho lamang ang ibibigay ko sa iyo. Wika ng binata. Hindi makapaniwala si Elena na ganoon na pala katagumpay ang buhay ng taong tinulungan niya noon. Labis-labis nga siyang nagpapasalamat sa binata sa pagkakataon na ibinigay nito para sa kanya. At yun nga, nakapagpatuloy nga siya ng pag-aaral hanggang sa siya'y makapagtapos na. Sa huli, nagkaroon na siya ng magandang trabaho. Ganoon rin naman ang nangyari sa kaibigan niyang si Camille, na ngayon ay nasa ibang bansa na at maganda na ang pamumuhay. Nang minsang lumapit sa kanya ang magkakapatid na sina Irene at Ivy, at noon ay humingi ng tulong upang mapagamot ang ama nito na ngayon ay may sakit na, ay binigyan niya pa rin ito ng kahit nakakaunting tulong. Samantala, nabaliw naman ang nanay ng mga ito na nasa ibang bansa nang malamang ipinangbababae lamang ng kanyang asawa ang ipinapadala niyang pera at ginagastos din sa walang habas na pagsusugal at pag-iinom. Dahil naman sa kanyang ginawang pagtulong, nagsisi ang mga ito sa kanilang mga ginawa sa kanya. Umiyak pa nga ang mga ito sa kanyang harapan, ngunit nang matapos niyang mabigyan ng kaunting tulong, pinagsarahan niya na ang mga ito ng pintuan. Pahiwatig lamang na hindi niya ito kayang patawarin kaagad dahil wala na siyang magagawa pa sa karmang ibinigay sa kanila ng tadhana.
Hinding-hindi na mapipigilan pa ni Elena ang matinding ganti ng kapalaran para sa kanyang mga pinsan na siya ay hinamak-hamak noon. Ang mga ito ay hindi nakapagtapos ng pag-aaral at wala rin kahit isang trabaho. Hindi man gumanti si Elena para sa kanila, ang tadhana na ang gumawa ng paraan para sila ay maturuan ng leksyon.